Hello guys! Good morning! Ayan, meron tayo nito. Lalagyan kasi haharvestin na natin ang ating okra. Ang dami niyang bunga. Ayan, pwede na po siyang harvestin kasi baka gumulang. Ayan, meron na tayong pang-harvest. Buti na lang, hindi siya nasira nung umulan ng yelo. Ayan, kaya ngayon, haharvestin na natin siya. O, di ba, after one year, meron na naman tayong haharvestin. Ayun guys, mag-harvest na tayo. Okra, okra. Ayan. Okra guys. Dami nating haharvestin na okra. Uy, magulang-gulang na yung isa ya. Okay na okay. Ito, dami. Ayan, after one year. Ay, nakakatuwa. Ang dami kong nakuha. Marami pa guys. Wait lang. Pakita ko sa inyo ang aking okra. Ayan, harvestin natin. Ayan, o diba? Kasi ito guys, maliliit lang siya, isang dangkal lang ang puno niya. Ngayon, pag hindi natin to kinuha, gugulang lang to. Hindi mapapakinabangan. Kasi maliliit lang talaga yung bunga niya. O, diba? Kesa naman sa hindi mapakinabangan, di pitasin na natin. Para mailagay natin sa ating saluna. Kasi nilalagay nila yan sa saluna. Ayan o. O, diba? Yung iba, siguro mga two days, malaki na yung iba. Sa ngayon, di mo natin kuhanin yung iba. Para may aanin pa tayo sa susunod. Diba? Ayan. Hanap tayo ng medyo malaki. Pero marami na rin yan, oh. O, diba? Marami na yan. Mainit na. Tag-init na dito ngayon sa U A E. Pag, pag, luma, pag lumakas na ang hangin, ayan, padating na ang tag-init.
Ayan guys. Ang ating na-harvest. Ayan, ang dami. O, diba? Marami na yan. May labanos pa doon, oh. Tapos may patani dito. Kaso wala nang bunga. Kinuha ko na yung bunga niyan. Eto, alugbati. May labanos dito mag-isa. Ayan ang mga alugbati. Ayan, alugbati. Oh, ang dami ko nakuha. Pwede na yan. Choosy ka pa. Ayan, nagsasanga, nagsasanga uli yung kalabasa. Ayan, talong. Ito yung aking ampalaya. Ayan, nagsanga uli siya. Ayan, salamat naman. Nagsanga uli siya. Kala ko tuluyan na siyang matetengge. Ayan, nag, nagsuwi siya. Buti na lang. Pero hindi naman namatay yung puno niya. Ayan ah, nagsuwi uli siya. Nagbago. Buti na lang. Ayan. Ayan guys. At meron tayong na-harvest. May panlagay tayo sa saluna. Tamang-tama, magluluto ako ng saluna ngayon. Kaya ayan. Naka-harvest tayo. Naka-free na naman tayo ng okra. Naka-free tayo ng pambili. Hindi pala ako, si amo pala. Ayan guys, bye-bye. Thank you for watching. At kahapon din nag, uh, nagtingin din ako dun sa kabila na sa mini garden natin doon. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye. Subscribe my channel, anamarietvvlog. May bulaklak na ang kamatis. Ayan, ang kamatis. Ang rosemary. Hello guys. Good evening. Ayan. Alas sais ng hapon. Ayan. Tumubo na ang aking tinanim na patatas. Tubo na ang aking tinanim na patatas na hanggang ngayon. Ang patatas na aking uh, ni-record hanggang ngayon hindi ko pa na-upload. <laughs> O, san ka pa, diba? Tubo na ang tinanim ko. Pero hindi ko pa na-upload yung aking ini-record.
Tamad ba? Tamad. Dito yung aking cherry tomato. Hindi ko alam kung lalaki pa ba ito o hindi na. Kasi na-late na to eh. Na-late na ang tanim to eh. Kaya hindi na rin siguro to ah, ano. Pero ewan ko lang din. Kung lalaki pa yan, sana nga lumaki pa. Ayan guys. Tubo na siya. Ang muning. Tubo na. Ang walang sawang. Ayan, dumami na uli ang bulaklak. Nakasurvive naman siya sa ulan na yelo. Yung tanim ko dito sa flowers, hindi siya nag-ano. Ayan. Ang jarjir. Makita nila tayo nag video-video na naman dito. Naman dito, marami ditong mga marites eh. Ayaw nila nang meron sisikat na tao. Kaya hindi ka makapag-video uh, ng matino. Ayan, ang gaganda ng mga lemon, bunga. Buti na lang hindi siya nalagas lahat. Pero maraming, marami siya nalagas ng umulan ng yelo. Pero buti na lang hindi lahat. Ayan, may mga bunga na siya malalaki. Mga unang bunga. Bibidyo-video ako dito, tapos mamaya sumulpot ang aking amo. Ang dami niya talagang bunga guys. Ang bababa. Ayan. Oh, <laughs> ang dami kong aanihin. Makakagawa na naman ako ng lemon vinegar. Alam niyo ba naman isang taon lemon vinegar ang ginawa ko. Apat na bote. Tapos pinabigay naman ng amo ko. Sarap yung lemon vinegar. Marami tayo ngayon magagawa. Kasi ang dami niyang mga, ayan, mga nagsusulputan na mga lemon. O, diba? Nag-ano lang tayo dito. Update, update sa ating lemon. Tapos bigla lumabas si amo. Ayan. Ang ganda. Ang moon.